Yan dito!
Magtiwala ka naman sa amin, Dax.
Anong akala nyo sa akin, bobo? Doon, tinulungan nyo ba ako?
Huwag kang tiwala sa los na yan.
Ha?
Ginagamit ka lang yan.
Nagago kayo? Tingnan nyo itong kasama nyo! Ha?
Ginamit ka lang ni Commander Los. Dax!
Dax!
Baka mapadalas ka niya.
Uminaw ka!
Ano?
Hindi na!
Sayang yung tulong namin sa'yo, Dax.
Grabe.
Lahat ng mga vlogger, kayo mga bobo.
Nakakaawa, di ba?
Mga duwag kayo!
Nakakaawa, di ba?
Bago sa kaudas, Dax. Hindi ka magbago.
There you go!
Bigyan ka namin ng pagkakataon, Dax, na magbagong buhay.
Okay.
Hello, grabe.
Doon!
Grabe naman ay.
Tubig!
Mga hayop talaga kayo, nana!
Ranas ko ang naranasan ni 44, ni Dave, ni Dante!
Mamatay na sa kulata ba?
At ni Guta! Pasalamat ka! Nakatakas ka kahapon, ha?
Ay.
Isa pa yan kasalanan mo, 44!
Eh!
Isa pa yan!
Huwag niyong ano ba?
Mga traitor kayo!
Huwag niyong ano yan.
Dangoy!
Los! Mamatay na sa kulata ba?
Diyan ka magaling, Dangoy!
Ngayon, mamamatay naman kayo ng katatanaw!
Eh! Eh!
Eh, lipat doon!
Grabe.
Ano?
Pag-usapan natin to, Dax. Los, pag-usapan natin to.
Tingnan niyo ang kasama niyo!
Pag-usapan natin, Dax.
Wala na tayong pag-uusapan!
Huminahon kayo.
Huwag kang makinig sa kanila, Dak! Mga sinungaling yung mga yan!
Tingnan niyo ang kasama niyo!
Dala namin yung pera.
Pera!
Dala mo yung pera! Sino maniniwala sa'yo? Ha?
50,000 lang to.
Ilang beses niyo na kami niloko! Maputa ina niyo, mga tarantado kayo!
50,000 lang to, dala ko.
Ano kaya sa amin? Pinanganak kahapon!
O, 50,000 daw.
Eh, mga ulan!
Puro ka lang
Dito na yung
Ano?
satsat.
pera.
Tingnan niyo ang kasama niyo!
Ano? Nakakaawa ba? Ha?
Grabe.
Bato pa, bato pa.
Tingnan niyo!
Turuan natin!
Mabay ba? Grabe.
Yan! Ang galing, di ba?
Eh, Commander!
Commander Los, darating ng araw na yung ginagawa mo, gagawin na namin sa'yo.
Ano? Ano? Ha?
Tandaan mo yan.
Kala mo wala kang kasalanan sa akin?
Ayos ka, bantay ha.
Ha?
Tres yan.
Tarantado ka, Dante?
Duwag!
Bakit?
Nagbabait-bait ka!
Eitan.
Demonyo ka naman!
Mismo mapatay kayo.
Oh!
Anong binabato mo sa akin? Balik rin sa'yo.
Tingnan niyo kamay ng kasama niyo! Humingi ng tulong sa inyo!
Galit na si Tante Motor.
Okay!
Yan mga vlogger!
Grabe.
Tulungan niyo!
Ano sabi mo? Patas na laban? Patas ba yan?
Lagay mo doon, lagay mo doon.
Subukan niyo, kunin niyo!
Kasandal ka na sa gabay mo at saka ano? Kay Dax.
Dax, huwag kang magpadala, Dax. Kay Los, Dax.
No!
Huwag magpadala.
Dahil puro tayo na ninyo!
Oy!
Oh!
Ano mo tamaan?
Ah! Grabe.
Ano? Maduwag!
Dax, relax lang, Dax.
Palang bisot!
Relax ka lang.
Napakatapang.
Grabe.
Dala namin yung pera.
Kalinaw lang pa.
Pagkatapang talaga. Ah! Tama na yan!
Tingnan nyo!
Nana!
Wah!
Talagang nakapakahayop ka!
Hindi kayo, hindi ko ba?
Nona!
Hayop ka, Nana!
Naawa
Samahan na na.
Ah!
na ba sa'yo, ha? Naawa ba ka sa akin? Naawa ka na ba sa akin?
Nana ba?
Ha?
Huwag kang maniwala dyan, Commander Los.
Mga hayop kayo!
Tayo lang magtulungan.
Magbagong buhay na kayo!
Kayong magbagong buhay. Mga sinungaling kayong lahat.
Dax! Bagong salta ka lang dito. Huwag kang magpadala kay Los.
Ano? Maawa, ha? Maawa?
Ano?
May pag-asa pa.
Magamit ka lang yan.
Dax, maniwala ka sa amin.
Wala na! Hindi na ako magbabago!
Huwag kang magtiwala sa babae na yan.
Yan!
Maniwala ka sa amin.
Wala!
Ah!
Puro kayo mga sinungaling!
Tama na yan, Nana! Mamatayan!
Kung magbago ka, tutulungan ka namin.
Mamatayan!
Hindi na ako magbago!
Ano yung plano sa buhay?
Wala! Panis!
Napakasama ninyo!
Mga ulol! Pwe! Mga ulol! Pupukin natin! Ha?
Yan!
Ha? Ano?
Tama na yan!
Ano nyo lang?
Tama na!
Ano? Bumaba ka rito!
Napakasama mo!
Bumaba ka! Sasama kita rito!
Commander Los, wala pagbuhay!
Ano?
Naman!
Ano?
Hindi ko na alam ang gagawin ko.
Ano?
Tama na yan!
Ano?
Mga hayop kayo!
Minahon kayo, minahon kayo.
Kadak!
Los, ano bang gusto ninyo?
Ulol!
Tingnan nyo!
Grabe.
Ano bang gusto ninyo?
Saan yung kasama nyo, kunin nyo!
Ano?
Ano gusto ninyo?
Kumain dito! Wala! Kayong gusto ko! Ano? Para mapatay ko lahat!
Matapang lang dahil may baril ka. Matapang ka dahil may baril ka.
Tapang ka lang.
Matapang ako!
Ano naman tayo?
Sige!
Tayo na lang.
Halika!
Sige! Baba mo pa rin mo!
Wala akong baril.
Sige!
Balian kita ng boto, 44!
Sige! Magwanungan kayo!
Yan ang kaya mo.
Sige! Dalawa kayo! Bumaba ka rito! Bumaba ka!
Ano? Subukan mo!
Matapang kayo dahil may baril kayo.
Sige!
Oh!
Baba!
Kunin mo ito.
Sige!
Sige, lahat kayo!
Pag kuya.
Lalo mo, 44.
Luwag ka ba, 44 eh!
Napakalaking tao yan.
Lahat kayo!
Nahamon tayo.
Huwag kang pa ano, Brad. Huwag kang
Hahamon-hamon ka nung wala
Oo.
magpapadala, Brad.
Baba mo yan, Los.
Alam mo kung sinong malakas?
Sige! Baba ko!
Kasi may anting-anting yan, Brad.
Oh!
Tama na yan.
Di nga matabla ng bala.
Di mo tatablahan yan.
Makagimat na.
Oh!
Di mo tatablahan.
Sige, baba!
Di mo matabla.
Tama na yan!
Ano?
Mamatayan!
Lahat kayo!
Tutulungan namin mga idol, pero pinahagis.
Baba mo yung baril mo!
Subukan nyo!
Baba mo yung baril mo, bata! Baba mo!
Grabe.
Ayaw, ayaw, ayaw mo kuha na na.
Atras, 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 atras! Atras, atras!
Baba mo yung baril mo, bata!
Atras, atras na!
Hindi pala kayo lalaban eh! Ano? Mga ulol! Mga gunggong! Wala naman palang binatbat! Baba! Ano?
Tama na yan!
Tapang ka lang, Commander Los.
Iiyak-iyak!
Mga hayop kayo!
Patingin, umiiyak ang puso! Ang pusong sugatan! Umiiyak, nakikiusap!
Kami, ano mo pusilong bayanan ka?
Ha? Ano?
Parang tanga, Commander Los.
Sila!
Kala mo siguro maawa ko sa'yo?
Mura kang sikuan.
Tama na yan!
Talagang nakapakahayop ka, Nana.
Di ba?
Hayop ka talaga.
Commander Los, bitawan mo na yan.
Maawa ka naman.
Maawa!
Talagang wala kang awa.
Bagong buhay ka ba?
Ha?
Magbagong buhay ka na.
Magbago kayo, huwag niyo akong sama! Ang anghel niyo, di ba? O ngayon, wala naman kayo magawa!
Commander Los, kung magbagong buhay ka na, patatawarin ka namin.
Ano? <laughs>
Grabe.
Sa lahat ng atraso mo sa amin.
Ano?
Mga mangtasan, mga tao na eh. Mangtas kayo. Mangtas kayo.
Ano, Dak?
Batuhin mo sila! Oh, batuhin mo, batuhin mo!
No, Dak.
Bato mo sila!
Uy, bantay! Bantay, bantay, bantay!
Uy, uy, muntik na tamaan.
Ano?
Ah! Ano?
Grabe.
Bata, ingat ka.
Mag-ingat ka dyan.
Grabe oh.
Wala pa lang magawa eh!
So,
Ha?
Ano?
Ano?
Magbagong buhay na kayo!
Tuloy kayo, ha?
No.
Grabe.
Ano, ha?
Labay naman ni bay.
Ano?
kinukuha niya yung mga ano.
Ha? Tatayo-tayo ka!
Turo kayo, Brad.
Tatayo-tayo ka!
Gusto man?
No, barilin natin yan.
Si plano na.
Di pa rin matabla din.
Hindi matabla.
Ano yan?
Sa ulo ka!
Tama na yan!
Tama na yan.
Apat na nga tayo nagtutulungan eh.
Tama na yan.
Pinahagis na tayo.
Huwag nga.
Hoy!
One in one, one on one pa.
Yan! Batuhin! Batuhin mo doon!
Na.
Para tayong nag-ano niyan, Brad.
Sige! Ayaw
Ay, magkumpiyansa,
Para tayong nag...
pagpaglaban kayo!
magkumpiyansa.
Sige, batuhin mo!
No.
Oo.
Hala, hala, hala.
Mga duwag, ayaw naman lumapit!
O, sige.
Ayaw naman makapaglaban!
1-1 tayo, Dax. 1-1 tayo. Baba niyo ang baril niyo.
Sige, sige, sige. Na, 1 on 1 na sila, 1 on 1.
Baba niyo ang baril.
One on one, paulit-ulit! Bumaba ka rito, Putibang!
Ibaba ang mga baril niyo.
Ayan!
Lahat kayo!
Bumaba ka! Oh! Baba mo
Sige, sige.
Lahat kayo!
yung baril mo!
Hawakan mo.
Sige, sige.
Grabe.
Sige!
Okay.
Yan na.
Bata!
Kuya, baka mahuli ka dyan, kuya.
Baba mo yung baril mo! Dito!
Baba niyo ang baril niyo.
Baril, baril.
Dito lang.
Tapon mo yung baril mo dito!
Sige, gusto niyo, sige.
Tapon mo dito!
Oh, baba na ako.
Tapon mo yung baril ko!
Hala.
Tapon mo!
Gawin niyo yan.
Kuya, baka mahuli ka dyan.
Ayaw maglaban!
Wala. Wala akong tiwala sa'yo.
Baba niyo yan.
Ibababa ko nga yung baril ko eh! Tapon mo yung baril mo dyan!
Napakalakas ng tao niyan.
Nung.
Sige! Matino ako kausap,
Grabe.
Baba ko.
bata! Sira ulo ka ba?
Sige, wala.
Huwag mo nang pag-usapan yan, mga duwag yan.
O sige! Sige! Dito kayo! O, ayan!
Oh, Commander.
O, ayan!
Ano, kuya?
No, 44.
Sige!
Sige.
Huwag kang lalapit dyan, kuya.
O!
Huwag kang lalapit.
Isip ka, Brad. Huwag ka pa dalos-dalos.
Yan! Di ba kayo naawa sa
Muna sa daan, Brad.
Malakas yan. Oh.
Hindi ba kayo naaawa?
Ta. Ta.
Unang bahala dyan.
Kuya.
Hindi. Kita mo naman, Brad.
Sige!
Oh, naghamon pa.
Subukan nyo!
Ano?
Mga duwag kayo!
Sige, pakawalan niyo yan. Pakawalan mo.
Bata, huwag ka lalapit yan.
Sige.
Kuya.
Halimaw yan.
Ano, ano?
Baka wala.
Napakalakas. Oh.
Lo.
Ta.
Lumabang ka muna sa
Lo.
Oh.
kanya!
Oh, sige.
Pag tamaan ka niyan, balik ang ano mo yan.
Lo.
Sige, sige.
Eh!
Eh, pakawalan niyo yan. Landos, pakawalan niyo.
Lumabang ka muna!
Ano mo?
Talagang matinik yung utak mo, eh, no?
Brad, dalos-dalos,
Kuya,
Lumabang ka muna!
Brad.
Baka makakawala yan!
huwag kang lalapit dyan, kuya.
Gagawin mo naman akong bobo!
May mga tao si nana hindi makikita. Na, nakatakas!
Pinhagis na tayo.
Nakatakas, atras!
Sige.
Atras, atras! Oh, atras, atras!
Tara, sige.
Nakatakas! Nakatakas!
Takas, bata! Bata yan, bata!
Uy, balik natin! Balik natin!
Ano?
Walang matapang dito.
Tapang kayo!
Grabe, tara na! Tara na, tara na! Tara na!
Taboy, dito!
Let's go!
Bro.
Hey!
Hey, na!
Hapit!
Saan yun?
Tara! Diri, diri! Tara na!
Diri, diri, diri!
Ah! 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 Takbo! Takbo, takbo, takbo! Ah! Grabe! Ah!
Hindi ko nga, bay!
Grabe!
Hindi.
Saan sila? Tara, kuya! Nasaan sila? Kuya! Tara! Eh, tara, tara! Nandito, nandito! Nandito!
Nangos. Saan?
Nandun, nandun.
Grabe!
Tumatakbo naman.
Hindi kaya si Dax bay.
Ay, ay!
Di kaya, di kaya.
Dako yung tao!
Isipin mo, apat tayo kanina, pinahagis lang.
Kaya. Ha?
Akala ko, tutuhanin mo pupunta doon. Nako. Talaga, Brad.
Nagdalawang isip nga ako eh. Ang laki nan.
Kita ko eh.
Ang laki ni Dax.
Apat pa nga tayo. Di nga natin kaya.
Saan si Nangos? Kuha, kuha, kuha. Kuha si Nangos.
Sige, sige.
Wala doon eh.
Ha? Wala. Saan siya?
Saan kaya tumakbo yan?
Grabe na.
No, kaya mo si Dax?
Nahabol kasi sa kanila.
Kaya mo si Dax?
Hindi ko kaya yan.
Ha?
Hindi ko kaya.
Hindi kaya, daw kayo.
Halimo, ano?
Siguro kung dalawa kayo ni Dante, siguro kaya niyo siguro yan.
Ha?
Oh, dito, dito!
Nangos!
Dito!
Dito, dito, dito.
Dito ka! Dito ka, dito ka!
Shh, oy, kami to. Ito ah. Ang bihira, hindi ka nag-ano kanina.
Dan.
Ah.
Come on.
Ito.
Grabe.
Bubog ka na.
Eh, yan, eh. Yan, yan, yan.
Nakatikim ka na.
Eh, nagising.
Lah, ano sa na?
Samad, bay.
Ha?
Ano sa'yo nagisi?
Samad.
Lara, huwag kayong maingay. Huwag kayong maingay.
Sino?
Maingay.
Sama.
Samad.
Kaya tayo. Kaya tayo.
Ano sa mga bay?
Sugatan ba? Dan, okay ito, Dan. Ha?
Grabe na.
Nasa ba?
Oo. Oo. Eh, lagi sa tuloy na.
Katilaw dyan sa kulata.
Eh, mungkin bisa.
Pikir ka dan?
Mungkin.
Ha?
Meron sa bahing tao eh. Lupa sa kanya.
Grabe.
Ay, luya.
Sino
Nakatilaw inong ka.
na kaya sa sunod na mga ano?
Yan. Okay naman kakayra. Sus, luya. Wala naman si Dax. Ba ikaw lagi kuyo anak niya.
Wala no. Ikaw talaga ang sadya niyan.
Okay na.
Hindi ko alam ang kwento na yan, ano. Nung tao na yan. Halimaw ang lakas.
Ano, balik dito? Balik tayo.
Si plano mo, Dan.
Luya eh. Ano tama? Ano tama po lang?
Lo. Grabe.
Dan.
Hindi na, relax na dan. Ay, ay,
Dan.
Okay na, okay na.
Dan. Dan.
ay, hilak.
Dan.
Okay na. Lo.
Dan.
Lo.
Uy, Dan.
Tama na, tama. Tama na, tama na.
Dan.
Tama na, tama na, tama na.
Ano?
Tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na. Okay lang.
Dan, relax na dan, relax na dan.
Huwag ka magpapadala sa ano mo. Emosyonal mo. Ay, emosyon.
Okay lang.
Dan.
Okay lang yan.
Dahil,
Kasi galit siya. Hindi siya kasi wala siyang, hindi siya
na nga.
Galit talaga si Panjers mga tol.
nakapagganti ba?
Kita mo naman yung tao na yun. Kahit halimaw yun eh.
Relax na dan. Makakapagganti ka rin.
Ganito tayo niyan.
Oh.
Talagang kung anong ginawa niya sa atin, higit pa ang gagawin natin sa kanya.
Dan, relax lang dan. Dan.
Dan, kabalo sa Dax, Dax, Dan.
Relax lang.
Buka, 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 buka. Ganti ka buka.
Sobrang laki. Tao na yun.
Relax na dan, relax na dan.
Relax.
Relax na dan, relax na dan. Makaganti ka rin.
Oo. Sige lang. Brad.
Galit siya, hindi siya naka...
Huwag kang magpaputok dito ha. Baka makita tayo. Kuya, tama na yan kuya.
Dan, eh,
La.
Kuya.
Na, Dan, Dan.
La.
Dan.
Dan.
Lo.
Ito na, Dan.
Grabe.
Hoy, Dan.
Talagang hindi niya matanggap yung ano.
Awatin niya, awatin niya.
Uy, tama na, tama na yan.
Awatin niya, awatin niya, awatin niya.
Tama na yan.
Tayo, tayo.
Kuya, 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 kuya. Relax, relax.
Dan, Dan.
Pungin niya, bay.
Relax lang, relax lang.
Dan.
Relax lang, relax.
Ito lang, ito dito ka lang.
Dan, relax ba, relax.
Dan, ito lang ang ito.
Balos ta, balos kita.
Sige, sige. Ingatin natin, Brad.
Balos ta, balos ta.
Balos ta ba, balos.
Balos ta kita.
Doon ka lang kay Dax mag ano.
Sige na, sayang ang lakas niyan.
Anong plano mo kay Dax? Dan.
Ginagamit mo lang sa ano dyan.
Ha?
Saging. Saging. Tingnan mo saging, oh.
Ano kay Dax?
Kaya
Tama na yan kuya, tama na yan.
tama yan, huwag kang magpadala sa ano mo. Galit mo.
Relax lang, God.
Ilang yan.
Relax lang, God. Kabalo sa tanak eh. Kabalo sa tanak, Dan.
Sige lang.
Kuya, huwag ka nang magpadala sa ano mo kuya.
Ganti ka.
Kuya, huwag kang magpadala sa ano mo kuya, emotional mo.
Hindi ko na, ulitin ko. Ito niya, eh.
Kuya, kuya, tama na yan kuya.
Ano ba? Dan, relax lang, Dan. Ano lang, Dan?
Dan.
Relax lang, relax tol.
Kuya, tama na yan kuya, tama na yan. Grabe.
Relax lang.
Grabe.
Dan, relax na dan.
Grabe. Grabe.
Ang tapang. Oh.
Na, wa na bay, giharos na bay.
Kuya, tama na yan, kuya, tama na yan.
Ikaw man siguro mo tie up dire dan.
Tama na yan, tama na yan.
Lah. Huwag mo na ibinubuldos sa sarili mo.
Grabe. Kuya, tama na yan, kuya, tama na yan.
Na, magkakasakit ka niyan. Ano iya?
Tama na yan. Lo, patay. Lo.
Mabali ang saging oh.
Grabe.
Ayan, Dan.
Grabe ang galit niya kandak.
Lo, patay. Nagmaoy na, nagmaoy na.
Nakadako sa saging. Oo, oo.
Tama na, tama na yan, kuya, tama na yan.
Tama na, taog la.
Tama na yan, tama na yan, kuya.
Ikaw na sa kanya. Eh, kasi napas man ito.
Ako yung nagpas mo ba? Asa may kuha nito? Atong ito.
Kuya, kuya, tama na yan.
Lagaan na ito siguro ni subuan.
Murag di gyud siya kadawat nga.
Tuob.
Okay, lungkot bitaw.
Oh, siguro ikaw na ni.
Oo.
Lungkot, lungkot.
Oo, ako na magtais tawa.
Meron, meron.
Tama, tama na yan, kuya, tama na, tama na. Tama na yan, kuya. Lo, ah.
Meron.
Kuya, tama na yan, tama na yan.
Uy.
Tama, tama, tama na, tama na.
Tama na, tama na.
Tama na.
Yakapin niyo, yakapin niyo.
Makabaw sa Brad, lingkod, lingkod, lingkod.
Oo,
Brad, Brad, dito lang kami.
oh, makabalos talaga kita.
Hindi ka namin iiwanan.
Lingkod, lingkod, lingkod.
Grabe.
Sige, relax lang.
May kutsaw dito dan.
Grabe, no?
Kay labaw ron.
Ale, be, ato isirahan na, be. Kung usag di mo kung kay Dax.
Asa mag hilak man gini siya, oy. La.
Kana interviewon siguro ni.
Oh, ato.
Grabe, nakahilak kasi ano ba?
Wa ka na pasagdi basig na. Baka na ano ka sa amin na nagtampo ka sa amin dahil wala kaming ginagawa. Pasensya na.
Dan.
Meron.
Kausapin mo naman kami. Ina.
Usapin kami.
Kausapin mo kami. Kung ano ba talaga.
Grabe talaga yung galit niya kay
Grabe talaga yung dinanas niya kay ano.
Yun na nga, oh. Talagang pinagtadyak-tadyakan siya ni Commander Los sa kanya, no?
Ano.
Ni Dax.
Grabe yung ginawa niya ba?
Talagang salbahe talaga, no?
Gilaparo pa gyud siya.
Grabe.
Hindi mo lang maawa.
Gilaparo.
Glumsan.
Gilumsan pa gyud.
Gilumsan pa.
Anong plano mo, Dan?
Grabe, suko gyud kay siya bay.
Anong plano mo?
Suko gyud kayo.
No, ganti na siya.
Ha?
Ganti na siya.
Brad.
Kailangan samahan ka namin.
Brad, kung magbagong buhay si Commander Los, tas kanang gusto mong asawahin siya, asawahin mo siya? Ah, gusto. Oh, gusto mo?
Patay.
Dah. Og si Dax.
Pataway mo na siya.
Si Dax. Mag-asawa mo.
Ay,
Na. Na lang yun.
Grabe talaga, Dax talaga ang ano niya.
Grabe.
Kawawa naman. English.
Grabe.
Oh.
Yan na.
Tama na, tama na, tama na, tama na.
Tama na, tama na, tama.
Tama na.
Ay, meron tayong Lucky Me card.
Tara na.
Ha?
Kuha natin Lucky Me kung meron.
Yung tatlo po dyan, nakahilaw man.
Ilaw day.
Tuob lagi ko na yun, bay.
Hilaw man. Ha?
Tuob ba tuob?
Sakang ko nga, kasuko ni ba? Sakang ko ba?
Ang kuha na ko sa kasuko, batambal sa kasuko. Kuan man kanang
Nya say kuno mo dan. Tuob ta niya. Tuob ta.
Duba na, duba ang luto na.
tae ko na sa anay.
Grabe mga ka-idol.
Kuha sa kuan ba pa.
Ano ito sa Hilaw na ba?
Ano po din niyang kuan ko?
Basta na minor ng gabay ni Nanalos dia.
Magbantay-bantay ta. Idol, grabe ba?
Ya.
Buti na lang mga ka-idol, no?
Ay lang kumpiyansa ya kay basin na minor tong kani Nanalos dia.
Unsa ba? Kala ko mga ka-idol, gaya ng nakaraan.
Dan. Uminaw ba?
Huh?
3 araw ako na nabibihag.
Dan. Plano mo ba?
Grabe. Grabe mga ka-idol.
Sabi ka lang.
Sobrang galit niya sa ano, sa tauhan ni Nanalos. Grabe. Oh. Grabe no. Loh. Parang may tao daw. Huh? Parang may tao, parang may tao daw. Parang naramdaman niya na may tao. Lo, lo, tay. Lo. Lo. Tulungan, tulungan. Tubangi, tubangi. Tubangi, tubangi, tubangi.
Gabay los ni.
Tubangi, tubangi.
Gabay los, gabay los.
Gabay, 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 gabay.
Gabay,
Gabay, gabay.
Ano?
Lo, tubangi, tubangi. Bunali, bunali.
Gisakal siya! Sinakal!
Lo.
Tabangi, tabangi, tabangi!
Lo, patay. Tubangi, tubangi.
Wala ko kaya asin ha! Asin!
Oh, ganito, ganito, ganito.
Asin!
Ganito.
Gabay.
Oh, oh, oh.
Gitok, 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 bay.
Bantay, bantay, Brando, basig tabukod!
Diri, diri, diri. Diri, diri. Down.
Ano dan?
Gitok sini, los bay.
Grabe. Tara, tara, tara.
Gabay ni los ni, gabay ni los ni.
Grabe, grabe.
Grabe.
Na, na, na.
Bantay, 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 bantay! Dara, nara, dre! Dre!
Ha?
Nada, nasa dia.
Si.
Da, da, da.
Gi, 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 gi.
Lihok ang ko ano?
Lah, lihok di bitaw.
Uy, nasa likod!
Tara, tara, tara.
Nasa likod!
Oh, oh.
Ay, tinadyakan ako! Bantay, bantay, bantay!
Grabe.
Talikod tayo, talikod! Hindi na.
Sabi no.
Kay murag
Huwag kayo magkumpiyansa.
kamay yo. Yan sa.
Sabi.
Isa doon.
Sinakal ka? Sinakal ka? Sinakal?
Bantay, bantay sa likod!
Tara, tara.
Alam niyo?
Saan naman tayo ni Brad? Baka hindi natin makita, baka pag-uwi natin. Kasama yung ano, yung gabay ni...
Grabe.
Saan meron?
Ang kaon?
Oh, kita mo si Dan Gus bay.
Naa sila, naa sila!
Ano si third eye ni?
Ano ba?
Ngano si ikaw may dumtan? Ngano ikaw may dumtan?
Lagi siya na. Dan ghost.
Ngano ikaw may dumtan? Da, da, da. Grabe. Tara na, tara na, bangon na.
Tara na, tara na.
Da, da, da. Uy, tara, sibot na, sibot na.
Sibot, sibot na.
Sibot na, sibot na.
Siya gidumtan ba?
Siya gigidumtan sa kuan ba?